Good morning mga kahamog. Ayun, maulan na naman, no? Simula pa kaninang madaling araw pag alis namin galing palengke. Papuntang palengke, grabe na ang ulan hanggang ngayon, no? Ayun, maaga tayong natapos maglatag ngayon. O, bili na ho ang dapat bumili habang medyo may naina pa yung mga ulan. At mamaya, sigurado napakadilim ng ating kalangitan. Yun, paki-share, paki-like, and paki-subscribe na rin mga kahamog. Good morning po sa inyong lahat. And kompleto ho tayo ngayon sa mga paninda nating gulay. Ano? Pero maulan. <clears throat> Ano? Saging, napakarami ng saging natin ngayon. Uy, ayun, si Kuya Boy, shout out sa iyo. Masipag, kahit umuulan, naglilinis ng kalsada. <laughs> Shout out, Kuya Boy. Ayun. Oh, ilan? Okay, kuha mo nga ito. Di, dalawa, tambay.
Ay.
Yan, tapos kuha mo ito isa. Sige, ako na bahala dyan sa naiwan. Sabay mo nga ako, Tess, ng isa, Tess. Lalaki ng itlog. Oh. Eh, lumalabo yung camera ko, ah. So yun, God bless and good morning. Ingat po ang lahat sa maulan na umaga. Ayan, may low pressure na naman ho tayo ngayon. Kaya ganito to. Yun mga kahamog, God bless po sa inyong lahat. Ingat po sa lahat ng mga pumapasok dyan sa kanilang mga trabaho. Ingat po tayong lahat. God bless.